Hindi makikiisa ang Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas o L T O P sa kilos protesta na gagawin ng ilang transport group sa susunod na linggo. Naninindigan ng L T O P na walaan nilang katotohanan ang mga ipinaparatang kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third. Naniniwala rin sila na si Jeff Tumbado lamang ang nakinabang sa mga perang kinikil at handaan nilang tumistigo ang kanilang grupo laban kay Tumbado. Una nang nagdeklara ng kilos protesta ang grupong Manibela sa darating na Lunes para manawagan sa pamahalaan na ayusin ang umano'y katiwalian at korupsyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Binawi na rin ni Tumbado ang kanyang mga akusasyon.
Kami ho ay talagang hindi po kami apektado na magsasama sa strike. Yung buong L T O P sa buong Pilipinas. At kasama ko ang uh, Stop and Go at nagdeklara din si Jeep sa P J D A P, nagdeklara din sila paring Obet Martin na hindi sila kasama, sila paring Boy sa Altodap, at saka si Ezekiel Longaris ng, ng, ano, ng uh, ating staff doon sa Bicol, sa U B Express, at marami pang iba. Si Chairman Guadiz, ay yung kanyang ginagawa, yung pinaparatang sa kanya, hindi po ako naniniwala. Ay oo naman, oo. Dahil nga yung kaalaman namin at unang-una ay aking board member, yung nabiktima niya na nakuhanan niya ng tatlong daan libo. Ay sa handa ako tumulong sa kanila.